Dahil nga medyo hindi natin ganong nakamusta itong Pangasinan matapos nga itong pananalasa ng Bagyong Uwan. Makasama natin sa linya ng telepono si Local Disaster Risk Reduction and Management Officer mula dyan sa Pangasinan, si Megan Equila.
Aquila.
Magandang hapon po.
Good afternoon po.
Miss Megan?
Ganon din po sa inyong mga taga-subaybay sa inyong programa ngayong hapon.
Opo. Nung dumaan po si Uwan, ano po ba yung lugar dyan sa Pangasinan talagang sinentro nitong si Uwan?
Kung mapapansin po kasi natin dun sa track po ng Bagyong Uwan, buong probinsya po ng Pangasinan ay talagang sakop niya. Hindi man po dumaan direkta yung truck dito at hindi rin siya nag-exit at naglandfall sa probinsya ng Pangasinan. But nonetheless, the entire Pangasinan experienced strong winds dahil kami po ay nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 4 nung ito po ay kasagsagan na nanalasa.
Mm.
At yung greatly affected areas po dito sa province ay yung mga coastal areas namin dahil mayroong storm surge advisory from PAGASA. So yung mga coastal areas namin na 14 yung greatly affected po.
Doon po kasi sa naging bulletin ng PAGASA,
Mm-hmm.
habang papaexit itong si Uwan, Bolinao yung binanggit na, di ba?
Oo.
Yung lugar diyan sa Pangasinan?
Isa po si Bolinao sa mayroong, tama po, mayroong maraming nai-report na affected population. Kasi nga, kung mapapansin po ninyo yung mapa ng Pangasinan, eh, siya yung nasa tip eh, pinakadulo siya nung mapa namin.
Mm-hmm. Yes, oo.
So, opo, tama po kayo.
Kamusta po ang Bolinao ngayon?
Oo.
Sa kasalukuyan po sa Bolinao, doon po sa kanilang affected population ay meron po silang in total na 30 barangays. Pero sa kasalukuyan kasi, wala na pong mga evacuees sa loob po ng kanilang mga evacuation
Mhm.
Mm.
centers. Kumbaga nakauwi naman na po yung mga kababayan po natin doon.
Oho.
Mhm.
Marami pa po ba dyan sa lalawigan ng Pangasinan ang yung mga bahay ay gawa sa mga light materials?
Opo, may ilan rin po tayong mga naitala po kasi na mga damaged houses. Kasi nga gawa po sa light materials, kaya sila po ay madaling nasira yung kanilang mga kabahayan.
Mm. Oo.
Mhm.
Mostly sa ano po, sa District 1 po natin, mayroong Dalawang LGU, sa District 2 mayroon ding dalawa, ganon din sa District 3, and sa District 5 naman po may isa na LGU yung mga nag-report po ng mga damaged houses.
Oo, saan pong bayan o lungsod dyan sa Pangasinan ang talagang nakaranas ng matinding damage mula kay Uwan?
Doon po sa report po, though ongoing pa rin po yung consolidation and assessment po kasi, pero sa hawak namin na initial damage report, mayroon pong sa Anda, mayroong ilang mga barangay dito.
Mhm.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Parang more or less 15 na barangay po yung nireport nila na nagkaroon ng damaged houses sa Anda pa lang po yun. Ganon din po sa Bani, more or less 15 to 20 barangays din po yung may mga damaged houses.
Oo. May mga reported death din ho ba kayo dyan o missing na mga kababayan niyo sa Pangasinan?
Pagdating po sa casualties natin ay wala po. As of now po, sa mga report natin, zero casualty pa rin po tayo.
Mabuti naman.
So, ibig sabihin, wala po tayong naitalang na sawi at sugatan po.
What about missing?
Missing, wala din naman po tayong na-receive na report po.
Ayun.
Mhm. Eh sa sektor naman po ng agrikultura, kamusta po ang epekto ng Bagyong Uwan dyan sa Pangasinan?
Oo.
Sa ating pong damages sa agriculture, ay meron na rin tayong partial na na-receive sa ating Provincial Agriculture's Office amounting to 52 million po.
Naku, ang laki. Opo. Ano pong mga, ano to, produkto ito? Ano pong mga, sorry.
Sorry. Yung na-mention ko po kanina ay damage to infra
Ah, infra.
Ah, damage to infrastructure.
amounting to 52 million.
Opo. Opo. Yung sa agriculture.
What about agriculture?
Yung sa agriculture naman po natin, kailan po, balikan ko lang yung yung assessment report kanina.
Mhm.
Kasi maliban dyan, even yung mga mangingisda natin dyan sa Pangasinan, kumusta po yung kanilang mga hanap buhay?
Mm.
Yung panghanap buhay nila?
Mm. May mga nasira bang bangka?
Bangka, oo.
Oo, kasi importante yan. Oo.
Tama po, sila po yung ilan sa mga syempre affected dahil nga po coastal area po natin yung naapektuhan or higit po na naapektuhan.
Mhm.
Sandali <laughs> lang po.
Sige, okay lang. Take your time.
Yung
Oh, pero yun nga kasi, alam mo, Miss Megan, tsaka Kuyang Willie, dahil nga very agricultural province itong Pangasinan, ano, at marami silang mga produkto dyan na maaring naapektuhan nga kasi nga kapareho nung over the weekend, di ba?
Mm.
Isa doon sa mga Lumapit dito sa Baguio yung mga strawberries dyan sa Baguio, di ba?
Oh. Actually, yung asawa ng hipag ko, taga dyan sa Pangasinan, Santa Barbara, yung bahay nila nasa gitna ng palayan.
Oo. Oo, oo. Ayun.
Oh, kaya malawak ang palayan eh.
Mm. Oo.
Okay. Yung sa atin pong agriculture,
Kaya natanong ko rin yung, oh.
Opo, Miss Megan.
mga sir, ano, nasa 234 million 700
Ang laki.
Ang laki ah.
po. Ano na po ito, halong kasama na po dito yung palay, corn, yung mga high value commercial crops and even fisheries po.
Uh-huh.
Nasa more than 234 million po.
Yung po mga tanim na yan eh, dyan na po ba siya para anihin or nakaani na?
O, nakaani na?
Ito po sana yung iba po dito ay aanihin na po, harvestable na po sana po sila.
Sayang.
So ano po yun? Total, hindi na mapapakinabangan o pwede pang gawa ng paraan?
Oh, hindi na po. Talagang sila po ay doon pa lang sa palay nga, doon sa na-mention natin na amount kanina, nasa 78 million doon yung estimated value ng production loss na talaga.
Ooh. Naku, grabe pala yung inabot din ng Pangasinan, ano ah.
Opo.
So, well, malayo na si ano, malayo na si Uwan. So, ano po ngayon ang ano? Paano po ngayon ang ginagawa ng Pangasinan?
Ngayon po dahil habang siya ay papalayo nga po sa ating pong province, ongoing na po yung mga clearing operations. So doon na po tayo nagpo-focus.
Mhm.
Kumbaga sa recovery phase naman na po tayo nakafocus ngayon. And of course, right after kasi ng isang disaster, andyan naman yung activation o yung pagde-deploy ng tinatawag natin na Ardana team. Naka-schedule na rin, natapos na yung pagpupulong kanina kung ano yung mga LGUs na bibisitahin for further assessment. Kaya by tomorrow at hanggang sa mga susunod na araw, doon naman po kumbaga, nakatuon yung ating priority po.
Oo. May mga lumubog din ho ba ng mga lugar?
Lumubog na lugar,
Ng mga binaha?
May mga binaha?
meron po mga binaha, opo.
Oho.
Meron po tayong mga reported na flooded areas dahil doon sa storm surge. Pero sa ngayon kasi sa coordination natin sa lower local DRRM offices, yung marami doon ay nag-recede na, yung iba naman nagsusubside na rin.
Mhm.
Oho. Madali naman ho mag-subside ang tubig dyan kapag kaganyan may mga binabaha.
Mhm.
Opo, opo. Kasi ano po yun eh, sa storm surge nga po, pagka ilang oras lang naman po yun, madali na pong
Balik din agad sa dagat, oo.
Mhm.
humupa po yung tubig po na yun.
Alright, sige po. Marami pong salamat, Ma'am Megan.
Good luck po sa Pangasinan.
Okay po, thank you po.
Opo, maraming salamat po.
Yan po si Megan Equila, Local Disaster Risk Reduction and Management Officer mula sa Pangasinan.
Megan Equila.